Good morning. Good morning po, good morning. Galing ako ng Maragondon, Terna, ay Naic pala, galing ako Naic. Umikot lang dito sa Labac, pa San Juan. Magpipiesta pala ngayon ng Labac. Happy Fiesta Labac. Naic, Cavite. Alala ko nung bata pa ako dito. Pag nagbike kami ng papuntang San Juan, ano na siya, long ride na siya, long ride. That was when I was in elementary pa. Matagal na. Ito nga pala yung San Juan ngayon, ganun pa rin. Pero may mga maraming bahay, pero yung ambience niya ganun pa rin. San Juan, Ternate, Cavite pa rin. Good morning, good morning guys. Ayan siya. San Juan na San Juan pa rin. Good morning, San Juan, Ternate, Cavite. Ganun pa rin siya. Probinsya pa rin.